Ang reyna ng lahat ng media ay nagbabalik. Si Kris Aquino, isa sa pinakamamahal at maimpluwensyang figure sa Philippine entertainment, ay gumawa ng napakagandang public appearance sa PeopleAsia's People of the Year Awards 2025. Nakasuot ng kapansin-pansing pink at dilaw, ginulat ni Kris ang kanyang mga tagasunod nang lumabas siya sa isang mahalagang okasyon, ang ika-39 na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Ngunit ano ang nagdala sa kanya pabalik sa spotlight? Sumisid tayo ng malalim sa hindi malilimutang sandali na ito at kung ano ang ibig sabihin nito para sa kanyang paglalakbay sa pasulong. Idinaos sa isang prestihiyosong venue sa Makati City, ang PeopleAsia People of the Year Awards 2025 ay nagtipon ng ilan sa mga pinakamaimpluwensyang personalidad mula sa iba't ibang larangan, mga leader, innovator, artista, at mga ikon na may malaking epekto sa lipunan. Ngunit ang pinakamalaking sorpresa ng gabi, si Kris Aquino, na gumawa ng isang engrande at emosyonal na pagbabalik sa mata ng publiko. Bihis sa isang eleganteng grupo na may simbolikong kulay ng pink at dilaw, si Kris Aquino ay tumalikod habang kumpiyansa siyang lumakad sa kaganapan. Ito ay hindi lamang isang fashion statement, ito ay isang malakas na sandali ng katatagan, lakas, at walang patid na suporta para sa isang mahal na kaibigan. So, why did Kris choose this moment to make her return? In a heartfelt interview, she revealed that she was there to support a very special person, her longtime friend and renowned Filipino fashion designer, Michael Leyva. Si Michael Leyva, isang kilalang taga-disenyo na kilala sa pagbibihis ng ilan sa mga pinakakilalang celebrity at dignitaries, ay isa sa mga iginagalang na awardees. Para kay Kris, si Michael ay higit pa sa isang fashion visionary, siya ay pamilya. He's acting like the dad to Bim and the dad to Kuya. He's more than just a friend. He's like the younger brother I never had. May mga nagsasabi na, "I will be there for you," or "Maaasahan mo ako." Pero napatunayan na ni Michael yon sa maraming beses at sa maraming paraan. Ang kanyang mga salita ay sumasalamin sa marami, na nagpapakita ng malalim na bono ng pagkakaibigan at katapatan na naging tanda ng kanyang mga relasyon sa mga nakaraang taon.
Higit pa sa kaakit-akit at pagpapakita sa publiko, ang paglalakbay ni Kris Aquino ay isa sa katapangan at tiyaga. Ang mga nakaraang taon ay naging napakahirap para sa kanya, habang matapang niyang nilabanan ang maraming sakit na autoimmune. Kamakailan, si Kris ay gumawa ng isang nakakasakit na paghahayag: siya ay nakikipaglaban ngayon sa isang ikapitong sakit na autoimmune. Pagkatapos ng 2 taon sa Estados Unidos na sumasailalim sa mga paggamot at mga medikal na pamamaraan, siya ay tahimik na bumalik sa Pilipinas noong huling bahagi ng 2024. Sa kabila ng kanyang mga pakikibaka sa kalusugan, patuloy niyang binibigyang inspirasyon ang kanyang mga tagahanga sa kanyang katatagan, pagiging positibo, at hindi natitinag na pananampalataya. Ang kanyang kamakailang pagpapakita sa publiko ay nagsisilbing isang beacon ng pag-asa na nagpapatunay na siya ay isang manlalaban pa rin. Ang pagbabalik ni Kris Aquino sa mata ng publiko ay nagdulot ng pagbubuhos ng pagmamahal at suporta mula sa mga tagahanga at kapwa celebrity. Ang social media ay sumabog sa kagalakan habang ang mga larawan at video niya sa kaganapan ay naging viral. Nagpahayag ang mga netizens ng kanilang paghanga na tinawag siyang ikon ng katatagan at biyaya. Maging ang kanyang talent agency, Cornerstone, ay buong pagmamalaki na nagbahagi ng mga sandali mula sa kaganapan na ipinagdiriwang ang matagumpay na pagbabalik ng reyna ng lahat ng media. With her remergence in the public scene, marami ang nagtataka, what's next for Kris Aquino? Magbabalik pa kaya siya sa telebisyon? Itutuloy ba niya ang kanyang advocacy work? Or is this a sign that she's slowly making her way back to the industry she helped shape?